Samahan nyo kaming mag-window shopping dito sa IKEA Pasay. May palibreng lapis at papel kung kailangan nyo maglista-lista ng mga pinapangarap nyong gamit. Dahil nagbabalak kasi akong bumili ng bed para sa aking Junakis, eh magkakambas muna tayo. Baka ikaw, balak mo rin bumili dito. At least meron ka ng idea kaya stay tuned ka lang. Mukhang hindi rin mabobored kapag ka mayroon kang kasamang mga bata or mga bagets dito kasi marami silang paglalaruan. Pwede silang mahiga-higa dyan sa mga kama katulad na kasama namin. <laughs> Actually, first time ko lang talagang pumasok dito. Kaya na-amaze ako sa dami kong pagpipilian. Tignan nyo naman yung mga kasama namin bagets, relax na relax. From high-end mattresses nga, may 10 years na guarantee. At ayan yung sample na price. Hindi ko lang alam kung ano yung guarantee nila. Siguro yung tibay at yung lambot niya. Ang kagandahan dito, pwede ka lang din mag-picture-picture kasi may mga model house silang nakaset up. Yung model design na pang living room, pang bedroom, pang kitchen na pwede mong gayahin. Kung gusto mong kumuha ng idea sa bahay nyo, ang gaganda, mapapasana all ka na lang talaga. <laughs> Yan nga yung walk-in closet na napasana all na lang talaga ako. Pangyayamanin, ayan oh. Eto naman, model siya ng living room. Kung gusto nyong gayahin, napaka-tidy din tignan. At kung nagbi-business ka, meron din sila ditong nail spa at coffee shop. Kung gusto nyo nagbabalak kayong tumagtayo ng business, meron na kayong idea kung papaano nyo isi-set up at yung design niya. O di ba ang ganda. Mangarap na lang tayo na one day eh, magkakaroon din tayo ng ganitong sarili nating business. O di ba? Malay nyo naman, nangangarap ka lang magkatotoo. <laughs> Balik tayo dito sa mga beds ulit, the lowest price from 5K plus, bed frame double size. Kahoy yung support niya. Matibay na kahoy naman siguro yan. Ayan naman, double size. Kung hindi ako nagkakamali, yan yung price niya. Bed frame lang yan ha. Mas maganda yan, white matte finish. Yan pala yung size at saka yung price. Screenshot nyo na lang, ipapakita ko na lang. Kasi sa sobrang dami, ang hirap pumili. Lalo na kapag budgeted ka lang at yung mura lang ang hinahanap mo. <laughs> Sa laki ba naman ng IKEA na ito, buong building ba naman, kung makakalimutin ka sa direksyon, maliligaw ka dito. Wala kasing mga nakabantay na sales lady para pagtanungan mo, malaya kang makakapili na walang susunod-sunod sa'yo. Kung magutom naman kayo after nyo mag-window shopping, napakalaki din ng food court nila dito. Feeling ko nga nasa ibang bansa ako. From dessert to main dish, ang laki ng serving nila. Dahil gutom tayo mag-window shopping, meron tayong carrot cake and chocolate cake, pasta, potato fries, and chicken. O di ba ang dami?
Take note ha, 50 pesos lang yung drinks nila dito. Unlimited na. Marami din flavors na healthy juice. Sayang nga ay hindi ko nadala yung Aqua Plus ko. Eh di sana nag-refill ako. <laughs> Eto nga yung in-order kong Swedish meatballs pasta. Organic yung pasta nila. Masarap naman. Creamy din yung sauce. Hindi tinipid. So yun lang ang aking mini vlogs. Follow for more. Thank you!